At para sa mga ulo ng nagbabagang balita nitong nakaraang linggo. Mayora Gem Castillo itinanghal na Most Empowered Women of the Year. City Accountant Arlene M. Beltejar, PhALGA Excellence Awardee. Team Amante Wawa Champion sa Zumba Dance Competition twenty twenty-three ng City Treasurer's Office Market Division. Co-op Development Council members nag-courtesy call kina Mayor Vicente B. Amante at City Administrator Larry S. Amante. forty-ninth Regular Session ng Sangguniang Panlungsod isinagawa noong June twenty via Zoom. Septage Program ng S P C W D inilunsad sa isang public forum. At narito ang mga detalye.
Mayora Gem Castillo, itinanghal na Most Empowered Woman of the Year. Pararangalan si Mayora Gem Castillo bilang Most Empowered Woman of the Year ng twenty twenty-three Nation Builders and Muslim Gala Awards dahil sa kanyang mga proyekto para sa kabataan at kababaihan ng lungsod ng San Pablo. Ang parangal ay gaganapin sa June thirty, twenty twenty-three sa Grand Ballroom ng Okada, Manila. Matatandaan noong November twenty twenty-two ay kinilala naman siya bilang Honorary Philanthropist of the Year para sa kanyang mga humanitarian at community services. Carlo Velasco, nag-uulat.
City Accountant Arlene M. Beltejar, PhALGA Excellence Awardee. Personal na ibinahagi ni City Accountant Arlene M. Beltejar kay Mayor Vicente B. Amante ang kanyang natanggap na plake bilang isa sa recipient ng PhALGA Excellence Award mula sa Philippine Association of Local Government Accountants Incorporated kasama si City Auditor Jonathan R. De Castro ng C O A San Pablo City. Ipinagkaloob ang nasabing award kay City Accountant Beltejar bilang isa sa outstanding local government accountants sa buong bansa bilang pagkilala sa kanyang mahalagang tungkulin sa pagkakamit ng pamahalaang lungsod ng unmodified opinion mula sa C O A ukol sa annual audit reports ng lungsod. R J Reyes, nag-uulat.
Team Amante Wawa champion sa Zumba Dance Competition twenty twenty-three ng City Treasurer's Office, Market Division. Upang muling palakasin at dayuhin ang San Pablo City Shopping Mall and Public Market, ay isinagawa ang Zumba Dance Competition twenty twenty-three noong June sixteen sa San Pablo Shopping Mall Lobby. Ito ay sa pakikipagtulungan ni na Mayor Vicente B. Amante, City Administrator Larry S. Amante, at sa pagtataguyod ni O I C Market Supervisor Conrado Samsaman ng City Treasurer's Office, Market Division.
Nag-champion at best in costume ang Team Amante Wawa, second naman ang Linville Wawa Ladies, at third place ang San Diego Zumba Ladies. Kaya lubos ang pasasalamat sa lahat ng participating Zumba groups, Team Yeboy ng San Lucas two, Team Amante Wawa, Santa Veronica Zumba Ladies, Santa Monica Zumba Moms, T M G Near Cathedral, Market Squad Meat Section, Hyper Ladies ng San Rafael at San Nicolas, San Jose Hot Ladies, Linville Wawa Ladies, Zumba Angels ng Santo Angel, San Diego Zumba, Ladies San Diego, D Crunchers Homies at San Juan Movers. Pasasalamat rin ng City Treasurer's Office Market Division kina Ma'am Madet J. Amante, C I O Enrico B. Galicia at Executive Assistant Arnel C. Tixon na naging mga hurado. Ito si Nixon Jonglay, nag-uulat.
Co-op Development Council members nag-courtesy call kina Mayor Vicente B. Amante at nag-uulat.
forty-ninth Regular Session ng Sangguniang Panlungsod isinagawa noong Hunyo twenty via Zoom. Ilan sa mga inaprobang resolutions ay ang study leave contract ni Doctor Joel Malesio Cabael ng P L S P, en banc decision para sa administrative complaint na isinampa ng kagawad ng Barangay Bautista, at accreditation ng Highway Marshal Group at San Pablo City Cooperative Development Council. Pinagtibay din ang mga supplemental budgets ng Barangay San Gregorio, San Isidro, San Mateo, San Antonio uno at San Antonio two. Cedric Carandang, nagbabalita.
Septage Program ng S P C W D inilunsad sa isang public forum. Inilunsad noong June fifteen ng San Pablo City Water District sa S P C Convention Center ang Public Consultation Forum on Septage and Sewerage Management Program. Ayon sa pamunuan ng S P C W D, magsisimula ang pangongolekta ng septage pagkatapos maisaayos ang lahat ng kaukulang dokumento para sa implementasyon ng programa. Magbibigay din ng advisory ang S P C W D sa lahat ng kanilang concessionaires bago ipatupad ang Septage and Sewerage Program sa buong kalunsuran. Nagpasalamat naman si G M Tere Amante sa pamahalaang lungsod ng San Pablo sa pamumuno ni Mayor Vicente B. Amante sa suporta at tulong upang maisagawa ang nasabing consultation forum. Renante Cabarles, nag-uulat.
Sa Puerto Galera, Oriental Mindoro sa pamumuno ni Pangulong Ariston Maning Amante na nilahukan ng apat na raan tatlumput siyam na barangay at S K officials. San Pablo City General Hospital matagumpay na blood donation drive ng S P C G H Laboratory Department sa pakikipagtulungan ng Red Cross San Pablo. Narito ang ilang mga kaganapan sa mga barangay sa lungsod ng San Pablo.
Mula sa B I O Santa Veronica, upang mapalawig pa ang larangan ng sports and education ay nagkaloob ng basketball ring sa Purok sais ang Sangguniang Barangay sa pamumuno ni Chairman Felix Dangue at Kagawad Sherwin Egamin, Sports and Education Committee Chairperson. Mula sa B I O six B, dumalo sa Public Consultation Forum on Septage and Sewerage Management Program sa S P C Convention Center sina Chairman Jeje Abiñante, Kagawad Janus Briñas at Secretary Neliza Borzola. Nagsagawa mga San Pablo College students ng feeding program bilang bahagi ng kanilang N S T P sa patnubay ni na Chairman Jeje Abiñante at Kagawad Janus Briñas.
Mula sa B I O San Juan, dumalo sina Chairman Aniano Belda, Kagawad Amel Chiolo, Chairperson ng Committee on Health and Sanitation at S K Chairperson Mac Otter sa pagpupulong ng San Pablo City Water District na ginanap sa S P C Convention Center ukol sa Septage and Sewerage Program. Mula sa B I O five C, nagsagawa ang mga Red Cross Board of Directors ng isang orientation na dinaluhan ng mga sangguniang barangay members. Mula sa B I O Soledad, libreng pamamahagi ng Milo Drink sa mga batang Soledad sa patnubay ni Chairwoman Teresa Gonzales, Kagawad Pio Punzalan at B P S O officials. Mula sa B I O San Roque, ginanap noong June twenty ang pagpupulong ng Barangay Council for the Protection of Children sa pangunguna ni Chairman Tresecito Deogracias bilang chairperson para sa paghahanda at pagsasagawa ng mga programa ng nasabing council. Umabot sa may two hundred aso at pusa ang nabigyan ng anti-rabies vaccination sa pangunguna ng mga kawani ng City Veterinary Office at sa pakikipagtulungan ng San Pablo Dog Club at Pedigree, kasama sina Kagawad Jose Marie Lopez, Teodoro Lina at S K Chairperson Karen Luis Fajardo. Mula sa B I O San Lucas uno, sa pamumuno ni Chairman Romel Cordano, Kagawad Bienvenido Manalo Senior, Nelgin de la Cruz, Noel M. Ralino at Romeo Quinto at ang buong B P S O sa pangunguna ni Chief Frederick Del Barrio ay muling nalinis ang mga tambak ng basura at makapal na damo sa paligid ng mga kanal sa Purok Dos. Mula sa B I O three A, Weekly Cleanup Drive sa pamumuno ni Chairwoman Jocelyn Abazado at Sangguniang Barangay members. Mula sa B I O Bagong Bayan, sampung kabarangay ang nabigyan ng trabaho sa ilalim ng tupad o tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers ng DOLE.
Upang manatiling updated sa mga kaganapan at anunsyo sa ating bayan, tutok lamang sa City Information Office. Palaging pakatatandaan na ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ng ating punong lungsod, Vicente B. Amante, ay laging bukas at handang maglingkod para sa lahat. Hanggang sa susunod na linggo, ito ang